Pag nagkaroon ng smoke sa inyong engine bay, nawala yung lamig ng inyong aircon at napansin ninyo sa inyong instrument panel, umilaw yung red temperature sign or tumaas yung gauge ng temperature, there's a big possibility na nag-o-overheat na ang inyong sasakyan. Lalo na pag napansin ninyo na kumukulo yung inyong coolant at tumatapon. Kaya pag napansin ninyo na nangyayari sa inyo yan, mas okay na igilid nyo na kagad yung sasakyan at patayin nyo na. At i-check kung ano yung posibleng problema. Mga paps, huwag nyong itatakbo ang isang overheat na sasakyan kasi pwedeng mas malaki yung gagastusin ninyo pag yan ay tuluyang nag-overheat. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Magbibigay lang ako ng idea kung ano ba yung mga sign na overheat na ang isang sasakyan. Well, isa sa pinaka mararamdaman mo talaga pag nag-overheat na yung sasakyan ay nawawala ang lamig ng inyong aircon. Kumbaga nagiging blower na lang yan. Isa yan sa mga early sign, ano? Then, uh, pwedeng mapapansin nyo kung meron yan temperature uh, gauge, pero ngayon kasi medyo uncommon na yun, ano? Hindi na ganun ka-popular yun. Normally, ang lumalabas na lang is yung red temperature sign. So pag lumabas yung red temperature sign, eh yun, ibig sabihin na nag-o-overheat na nga yan, ano? At ang pinaka-worst dyan is pag nakakita na kayo ng white smoke dyan sa inyong engine bay. Okay, then yun, pag binuksan ninyo yung engine bay ninyo at pag nakita ninyo na yung coolant ninyo do sa coolant tank ay kumukulo or natatapon, ayan, talagang overheat na yung inyong sasakyan. Ang pinaka-advice ko sa inyo mga paps, no, igilid nyo na yung sasakyan at patayin nyo na. Kasi kung sasabihin nyo sa akin na pwede naman buhusan ng tubig yan, bababa yung temperature niyan. Ang tanong, gaano ba karaming tubig ang meron ka dyan? Eh kung mga isang galon lang yan, hindi mo mapapababa ang temperature niyan. Mas better na i-off mo na lang yung makina. Pero ito, isang idea lang, ano, although hindi common na to sa mga kotse dito sa Pilipinas ngayon, kung merong heater yung inyong sasakyan, pwede mong i-on yung inyong heater, then itaas ninyo yung blower. Pwedeng bumaba yung temperature ng inyong engine at yun, safe nyo nang patayin yan. At ang pinaka-common na issue doon is yung auxiliary fan motor na hindi gumagana. Actually, isa yan sa mga common na problem ngayon ng mga front wheel drive, ano, yung auxiliary fan motor. Ito yung uh, fan blade na naka-connect uh, dun sa ating radiator. At once na tumigil yon, mag-o-overheat yung ating sasakyan, no? Kaya ako, ang reminders ko sa mga ganyan, ano, sa mga may front wheel drive na kotse, kung more on highway driving yung sasakyan mo, okay, pwede mong palitan yan up to one hundred Kilometers. Pero kung babad sa city driving yung inyong sasakyan, I highly recommend eighty thousand kilometers, sira man o hindi, mas okay na palitan mo na yan. Pero meron pang mga posibleng issue pa, no, kung bakit nag-o-overheat. Like for example, hindi na top up na coolant, okay? Hindi na na-drain na yung coolant. Pero syempre, ano yun, ano yun muna natin, bakit ba nauubusan ng coolant yan? Kasi kung halimbawa, uh, in five thousand kilometers, nabawasan ka ng one-fourth, okay pa yon. Medyo wala pa tayong problema doon. Pero kung for example, tumakbo ka lang ng isang oras o one hundred kilometers at yung isang full ng coolant eh halos maubos mo, eh may problema ka. Kailangan mong ipacheck yan kagad at hanapin kung saan tumatapon yung inyong coolant. So yun mga paps, no? Yan lang yung mga idea kung sakali man na nag-overheat na yung inyong sasakyan. As much as possible, huwag kayo magtatakbo ng overheat na sasakyan kasi pag yan ay natuluyan at namatay ang inyong makina dahil sa overheat, mas malaki yung gagastusin ninyo. Mas okay pa na maghintay na lang kayo ng help or magpatowing na lang kayo para hindi masira yung inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.